Magandang magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at magmamarites po tayo ngayon mga kabebe. Alam kong nalilito ka mga kabebe kung saan ka magsisimula or alam kong may balak kang magsimula sa duck farming pero di mo alam kung ano ang uunahin mo, yung RTL ba or o mga sebo or duckling po. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula, kung saan ang mas maganda at saan yung nakakagaan po o yung easy lang po alagaan or easy money chart. At yun nga mga kabebe, ngayon po ay pag-uusapan po natin yung mga tungkol sa mga duckling at sa ready to lay na po na mga itik. Kasi nga po ay marami po sa atin ay nalilito po kung ano po yung uumpisahan, yung duckling ba or yung ready to lay na po na mga itik. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at magmamarites nga po tayo mga kabebe. Tutulungan po kita mga kabebe magdesisyon kung ano yung dapat. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay may plano kang magsimula ng duck farming. Tas kaso lang ay nalilito ka kung ano yung uunahin mo. Yung bang duckling o ready to lay na. So ngayon po mga kabebe ay uumpisahan po natin yung pagmamarites po. Uunahin po natin yung disadvantage at advantage po ng mga duckling. Ngayon po mga kabebe, kasi nga plano mong pumasok po sa mundo ng duck farming. At ito nga po yun mga kabebe, na pag-isipan mo kasi nga dito sa duck farming ay low budget pero high income. Pero depende pa din yun mga kabebe sa diskarte mo po. Una po kasi ay nagbabalak kang magsimula ng duck farming. Of course, o-order ka ng mga duckling po. Pero mga kabebe, bago ka mag-order ng duckling, unahin mo muna ito. Ano bang plano mo? Poultry ba o gala? Kasi yung pag-aalaga po ng mga itik mga kabebe, dalawang klase po. Either katulad po nito sa area ko or poultry po. Kasi nga po, pag poultry nga po yung gusto mong mangyari, siyempre budgeted na po talaga yun. Estimated na lahat ng ipapasok mong pera, itik, tao, lahat po estimated mo na. Kasi nga ay alam mo nang na medyo malaki-laki talaga ang ilalabas mong pera pag poultry ang pinili mong paglalagyan po ng mga duckling mo. So ngayon, ang gusto mo naman ay ganito, free range po na ilalagay po natin yung mga alagang duckling natin. Number one mga kabebe, bago ka po mag-order po ng mga duckling, siguraduhin mo muna yung area mo kung katulad nito.
Kung may paglalagyan ka ba sa in-order mong mga itik. At baka naman ay sobrang excited mo ay nag-order ka ng 5,000 heads na itik pero hindi mo tinignan yung area mo. Kung anong klase yung paglalagyan ng area mo. Alanganin ka ba o hindi? Yun po yung mga disadvantage mga kabebe sa pagdadakling. Sa pagdadakling po mga kabebe, pong free range po yung gusto mo, walang problema. Sobrang liit lang po ng budget po natin kasi nga ay pag may backyard ka lang, pwede mo ilagay doon sa likod ng bahay nyo. Magsimula ka sa simpleng trapal, net at kawayan lang po yung paglalagyan ng mga alagang duckling natin. Yun nga mga kabebe, kasi nga ay ganitong pag-aalaga yung gusto mo. Kasi nga ay gusto mo mag-umpisa sa duckling. Pero yun ang sinasabi ko talaga mga kabebe, low budget po talaga pag ganitong area ang gusto mong mangyari. So ngayon, nag-order ka po ng duckling na sobrang rami, 5,000. Pero yung area hindi mo tinignan. Alam mo ba ang mangyayari mga kabebe? Tas first timer ka pa, 50-50 po yung pag-aalaga mo ng duckling. 50% mamawala, 50% mabubuhay. Saka marami pa doon ang mangyayari mga kabebe. Kaya mag-isip-isip ka po ng mabuti kung magsisimula ka ba sa duckling, lalo na first timer ka po mga kabebe. At yun nga mga kabebe, kasi nga first timer ka, nag-order ka ng maraming duckling. So ang nangyari po, yung area nyo ay hindi afford sa mga alagang duckling mo. Tas nag-order ka is sobrang advance ka po ng order. Tas yung area na paglalagyan mo ay wala pang ani. So anong mangyayari ngayon mga kabebe? So kailangan mo po pakainin sila ng feeds. Kasi pag di mo po sila pinakain mga kabebe, yung mga alagang duckling mo po, sure na sure po yun ay magiging balda po. Yung magiging bubwit, maliit, yung magiging zombie mga kabebe. Kaya po ay bago ka po mag-order mga kabebe, at 28 days kasi bago mapipisa po yung mga sebo, kailangan po ay 14 days advance ka pong mag-order bago yung anihan po. Kasi nga pagdating po ng mga alagang duckling, hindi naman po diretso agad ibibigay yun sa'yo. So ngayon po mga kabebe, kailangan mo talaga na mga isang linggo, tas yung area nyo ay may mga ani na po. Kasi nga po, pag isang linggo na po mga kabebe, pwede na po natin silang isabak sa area kung saan ay masasanay po silang kumain po ng organic na pagkain. Pero kahit andun na po sila sa area mga kabebe, ay kailangan mo pa din silang pakainin. Kasi nga sinasanay pa po nila yung mga sarili nila. Kasi ako nung mga nakaraan mga kabebe, yung mga duckling ko, plano ko talaga na 7 days pa lang ay isabak ko na sila sa area. Kaso ang nangyari kasi is hindi maganda yung panahon. Panahon mga kabebe, number 1 yun kasi nga pag ilabas mo yung mga duckling mo sa ganitong area, tas manipis pa yung balahibo nila, tas umuulan, hindi kaya ng katawan nila mga kabebe kasi nga sobrang nipis pa po ng mga balahibo nila. At baka magkasipon po yung mga alagang duckling mo po. Lalo na pag magkasipon po yung mga alagang duckling natin, sinasabi ko sa iyo mga kabebe, mahirap na po yan sila makarecover. Kaya lagi kong sinasabi na open po tayo sa free range na pag-aalaga po ng duckling, pero sobrang risky po. 50% lalo na pag first timer ka mga kabebe. Yun yung tandaan mo mga kabebe. At ito na po mga kabebe, kung ready to lay ka naman po mga kabebe, sinasabi ko sa iyo, first timer ka at balak mong mag ready to lay na mga itik na, good job mga kabebe, good decision po yun. Alam mo kung bakit mga kabebe, kasi hindi ka na magpro-problema. Lahat ng binili mong mga itik na ready to lay ay mangingitlog yun mga kabebe, na wala kang iniisip. Kasi mga ilang buwan po ay babalik din po sa'yo kung ano yung ginamit mo ay babalik din po sa'yo. At yun nga po mga kabebe, pag ready to lay nga yung mga itik mo na in-order mo ay wala po tayong problemahin, kundi ay maghihintay na lang po kung kailan mangingitlog po yung mga alagang itik mo. At dahil nga ready to lay na nga po yung mga itik na binili mo mga kabebe, hindi ka na po magpro-problema. Nasa 90% po ay mababawi mo talaga yung puhunan mo. Sa isang buwan o dalawang buwan po mga kabebe ay makukuha mo na po yung puhunan mo po. Depende pa din po yon sa diskarte mo po mga kabebe. At yun nga mga kabebe, yun po yung nakaganda ng RTL kasi nga hindi ka na mamumroblema. Kasi nga sila ay ready na nga silang isabak sa kapalayan, wala na. Alam na nila lahat-lahat, di ka na maglabas ng pera. Yun lang yung puhunan mo. Pricey nga lang po yung ready to lay po na itik po. At yun nga mga kabebe, kasi nga nagdesisyon kang mag RTL, mga itik po, good decision po yun. Baka sa susunod na gusto mo nang sumabak po sa mga duckling, ay alam mo na po yung mga diskarte po mga kabebe, na hindi ka na po mahihirapan na yung desisyon mong yon ay alam mo na kung paano mo i-handle yung mga alagang itik mo po. Huwag po tayong basta-basta magdedesisyon, lalo na po ay malaking puhunan po talaga sa umpisa mga kabebe.
Lalo na po ay duckling po yung mga pag-uusapan natin. Kasi sobrang sensitibo po talaga mga kabebe, lalo na at first timer ka pong mag-aalaga po ng itik. Pag may ganitong area ka mga kabebe, walang problema po. At kung sa duckling ka naman magsisimula, kailangan mo talaga ng malawak na area. Kung gusto mong magsimula nga sa duckling at first timer ka, huwag kang magsimula sa marami. Magsimula ka sa 1,000 heads pababa. Para kung ano man yung mangyari mga kabebe, ay tanggap mo at malalaman mo, ma-handle mo ng mabuti. Kasi nga kunti lang po yung aalagaan mo at nag-oobserba ka pa din sa area na paglalagyan mo. Samantala, pag marami yung ilalagay mo sa area ay kukulangin din yung area na paglalagyan mo ng itik. At sinong magpoproblema? Ikaw. Ganun ka na ganun ng bulsa, labas ka ng labas ng pera. At yun nga mga kabebe, sana nga po ay may natutunan po kayo kasi nga sa duckling po talaga ay napakarami pong dapat gawin, lalo na't sobrang magalaw po yung mga alagang duckling natin mga kabebe. Ilalagay mo sila sa area na free range ay ako nga mga kabebe, dalawang beses na po tayong nagpalaki po ng mga itik at yun nga, hindi talaga maiwasan na maraming immortality kahit nga po hindi na bago sa amin yung pag-aalaga po ng mga duckling. At yun nga, kasi nga ilalagay mo sila sa free range na area, kailangan mo talaga na magbili ng net para naman ay secured yung mga alagang itik mo, lalo na at malapit po sa kanal. Kasi alam nyo naman po yung mga duckling, kung saan yan sila ay may tubig ay susunod yan po sila. Hindi katulad po ng mga na dumalaga na itik or nangingitlog na babalik yan sila kung saan sila nanggaling. Yun yung disadvantage po ng pag-aalaga po ng mga duckling at mga ready to lay na po na mga itik. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay ready to lay yung gusto mo, good decision talaga yun mga kabebe. Kasi nga pag ganito mga kabebe, alam mo lang yung diskarte, sinasabi ko sa iyo, ito yung negosyong tipid na hindi ka tinipid. Low budget pero high income po mga kabebe. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay ready to lay na nga po yung mga gusto mong pagsimula or magsimula sa mundo po ng duck farming. At ito nga po mga kabebe, kasi nga pag ready to lay nga po ay no worries na po tayo kasi nga ay alam na po nila kung paano i-handle po yung mga sarili nila. At yun nga ay kailangan mo din po na maghanap po ng tao na mag-aalaga po ng itik mo. At depende pa din yun sa'yo mga kabebe kung ikaw mismo ang mag-handle po ng mga itik mo po. At yun nga mga kabebe, pag may balak ka naman po magpadami ng binili mo nga ready to lay na po na mga itik, ay dapat po mga kabebe, para mangitlog po yung mga itik mo, wag mo silang iisa ng kulungan. Yun po yung advice ko sa iyong kabebe. Kasi nga pag yung example, nag-order ka po ng 2K na heads na itik, tas linagay mo sa area na ganito, gala po, tas isang lagayan mo lang mga kabebe. Sinasabi ko sa iyo mga kabebe, 50% iitlog ang itik mo at yung 50% ay hindi mangingitlog. Alam mo bakit mga kabebe? Kasi nga ay sa sobrang dami ng itik mo ay nag-aagawan na po sila ng pagkain na pwede nilang i-provide sa sarili nila. Hindi sila makagalaw kasi sa sobrang dami po nila. Kaya advice ko sa iyo mga kabebe, pag magpadami ka po ng mga itik po ay kailangan mong hatiin para yung mga babae po ay makakuan din sila ba, anong tawag nun? Makabuo ng similya na hindi lang po ay marami silang nagbe-breeding po sa mga alagang itik natin. Kasi nga mga kabebe, pag hinati mo kasi yung mga itik natin sa dalawang hatian po, ay may posibilidad po talaga na mangingitlog po talaga yung mga alagang itik natin. Kasi nga nakakagalaw sila, nakakakain po sila ng mabuti. Katulad po ng ginagawa ko po mga kabebe. Hindi lang po inisa ko lahat ng mga itik ko, kundi ay hinati po sila para yung mangitlog po sila mga kabebe at makapagpahinga din po. Kaya yung iba ay nagtatanong po bakit yung mga alagang itik po nila ay hindi po nangingitlog. Ito po yung sagot ko. Either sobrang dami ng itik mo at kulang yung area mo, or kulang yung lalaki ng itik mo. Hindi niya kayang mabridan lahat ng mga babae sa'yo. Yun yung mga kabebe, dapat din po pa mag-order ka din po ng mga alagang itik, dapat din po ay balanse sa lalaki at babae. Kasi nga kung gagamitin mo yan na 1:10 mga kabebe, sinasabi ko sa iyo, ngayon pa lang nasa 50% lang po mangingitlog yung itik mo. Kung gagamitan mo ng 3:10, masasabi kong good decision yun mga kabebe. Huwag kang maniwala sa iba na sinasabi nilang kawawa yung mga babae kasi nga sa sobrang lalaki. Ang tignan mo po mga kabebe, yung mga itik mong nangingitlog, kung may lalaking tinitira yung matris po ng mga itik mo, yun yung i-dispatch mo kasi yun yung problema mga kabebe.
At yun nga mga kabebe, kasi nga ay yung ready to lay na yung hinihintay mo, good na good talaga yun mga kabebe. Good na decision po yun. Sana nga po ay may matutunan kayo sa video na ito. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!